Maayong buntag. Magandang umaga mga ka-H B. Papakita ko na po sa inyo ang aming dating baboyan. Ito na po. Wala na talaga. Talagang zero na yung ano. May ginawang tulugan dito si Kuya. Ito yung mga paroy namin ano. Ginawa na namin ano to. Parang pagka ayaw mo sa syudad, dito ka magpapalamig. At ito yon, sira-sira na nga yung building ng mga baboyan. So, ayan po yung dati natin baboyan. At napakasukal na naman po uli. Ayan, napakasukal hanggang doon. So, ito na yung itsura niya. Oh. May tutuan si Kuya dito. Ayan. At ito meron din siya. Ito yung harapan. Oh. Nakikita nyo dati. Ito. Ayan. May kwarto dyan. Ito na po ang ating baboyan. So nag-iinit tayo ng tubig mga ka-H B para magkape. Magkakape tayo. Ha? May kurente lagi? May wire? Hindi na pwede po yung may wire. Ako di bugas kuya diri. Aman.
Eh, grabe pila uy.
Ha?
Grabe pila. Ito.
Saging?
Sabi.
So, ano ambot sa ni kuya ni. Sa man.